So andito tayo ngayon sa sentro ng Mambajao. Awa, di ba mingaw kay sa nga tanan. Basta Sabado wala kay mga tao. Labi na gyud pag Domingo bay. Ay, kalami sa mangga. Ito yung sentro ng Mambajao namin, yung merkado. Napakaliit lang niya. Pero lahat naman siguro ng mga pangangailangan ng mga tao dito is nabibigay. So iikot ko lang kayo mga paps ha, sa mga hindi pa nakapunta dito ng Camiguin. Iikotin lang natin to. So yan yung merkado, yung mga wet goods, yung mga prutas, mga gulayan na nandun doon. So ikot tayo dito sa rotonda. So nagyapon may rotonda dire mga paps, no. Gamay nga rotonda. New driver. So yun lang. So yun, klaro ang bukid nga lami kay laagan. Sunod anha tada mga paps, no. Yung Binunsaran itom laag tada.